What's up? Good evening, guys. Kakatapos ko lang mag ano guys, gawa ng bobo, guys. Ayan guys, oh. Naputol ko, guys. Ayan guys. So yung natahi namin, guys. Ito na guys, oh. Sobrang dami na guys. Tahi namin guys. Yan. Yan. Yan guys. Oh. Yan. Pang-area na to guys. 20 piraso to guys. Pero sa pag-area guys, 10-10 lang. Para marami na naman tayong huli. Bago na na ulit ang ating bobo. So ano yan guys, no, sa mga nag-like at nag-subscribe ng aking video. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Patuloy sa pagsuporta guys. At ako guys ay matutulog na dahil gabi na. Time check, 8:40. So yun guys, inom muna akong tubig. Kain ako muna guys, tinapay guys, oh. So yun guys, no. Maraming maraming salamat ulit sa inyong pagpatuloy na pagsuporta at panonood ng aking video. So yun guys, goodbye and good night and bye bye. Thank you.